Muling nakabangon ang papalugi na sanang sari-sari store ni Christine Manzano ng Barangay Bagting, Gabaldon, Nueva Ecija dahil sa livelihood assistance na ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan sa kanila. Ayon kay Christine, sa hirap ng buhay ay nahirapan silang masustenahan ang paninda ng kanilang tindahan at wala nang maipuhunan dahil umaasa lamang sila sa pagtatanim at paglalako ng kaunting gulay. Dito din nila kinukuha ang pangsuporta para sa pag-aaral ng kanilang mga anak, maliban pa sa pinagkukunan ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa tulong anya ng 10 kabang bigas at mga groceries na inihandog sa kanila ng programa ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali ay muling sumigla at nagkabuhay ang kanilang tindahan na kasalukuyan nilang pinalalago.
Dati po yung tindahan po namin pa ano na pawala na rin po akong puhunan. Nung pong binigyan niya po kami, papasalamat po ako at binigyan niya po kami ng dagdag puhunan. Ito po medyo lumalago na rin po.
Hiling ni Christine na sana ay magpatuloy ang ganitong programa ng provincial government upang mas marami pang mga Novo Ecijano ang kagaya nila ang mabigyan ng pagkakataon na magkaroon o maipagpatuloy ang maliit na negosyo para sa kanilang hanap buhay.
Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Cherry at hindi mo po kami pinapabayaan. Sana po maraming tulong pa po ang maibigay niyo po, maraming blessing pa po ang maibigay niyo po sa amin. Sana po marami din po kayong matulungan pa pong tao tulad ko po.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Christine sa pamahalaang panlalawigan dahil sa patuloy na pagbaba ng mga programang nakatutulong upang masustenahan ang pangkabuhayan ng bawat pamilyang Novo Ecijano.
Gob, maraming maraming salamat po sa tulong pong binigay niyo po sa amin. Napakalaking tulong po yun na binigay niyo po sa amin, dagdag puhunan po. Sana po marami pa po kayong matulungan. Hindi lang po kami, sana po matulungan niyo rin po ang mga nangangailangan pa po. Maraming maraming salamat po.
Kasama sina Jeremy Ramos at Rigor Ponce, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.